Gulat na gulat ako nung binalita ni Baby na pumanaw na si Dado. Hanggang ngayon, di ko matanggap.
Sobrang sakit po nung nangyari, Ninong. Biglaan din po kasi.
Dami pa naman namin plano. Ang sabi ko, paglaya ko, tatayo kami ng negosyo. Kahit maliit lang. Ang importante, may pinagkakaabalahan kami. At meron pa siyang maitutulong sa pag-aaral mo. Kahit nga alam namin na may kaya naman ang mama mo.
Ninong, wala po ba talagang nabanggit sa inyo si tatay tungkol po dun sa natuklasan niya?
Natuklasan?
Yun po kasi yung huli niyang sinabi kay Mamo bago siya nawala. Meron daw po siyang natuklasan na dapat kong malaman.
Wala naman kami pinag-usapan eh. Hindi na nga siya nakadalaw dito mula nang nakalabas siya sa ospital.
Siguro hindi ko na po talaga malalaman kung ano man yun. Kung ano man yun, wala naman po siguro kinalaman yun sa pagkakaatake niya sa puso.
Ang masisiguro ko lang sa'yo, Princess, mahal na mahal ka ng tatay mo.
Mahal na mahal ko rin po si tatay.
Hindi lang ikaw. Hindi lang ako ang nagmamahal sa kanya. Kundi ang buong City Jail.
Lahat kami nagkakaisa. Pakikiramay para kay Sir Pascual.
Maraming Salamat po sa inyong lahat. Naging maikli man po ang paglalakbay ng buhay ni Tatay. Hindi matutumbasan na ng kabaitan at pagmamahal na binigay niya sa mga tao na nandito. Proud na proud ako kay Tatay. At yung pagmamahal na yun, habang buhay kong dadalhin yun. Hanggat nabubuhay ako, yun ang panghahawakan ko.